Ay, ay. Nakakalungkot pag isa kang manggagawa. Bakit? Kasi kahit may bagyo, mapipilitan kang pumasok. Dahil iba-iba ang treatment ng mga kumpanya, ng mga pagawaan. At signal number 2 na, sobrang lakas na ng hangin. Talagang kinoconsider pa rin nilang tuloy ang production. Mga kamalayang puso, meron lang akong napapansin lagi. Lagi-lagi ko itong napapansin. Kaya namimiyasa rin tong mga kapitalista eh, yung mga kumpanya. Na laging ganito ang ginagawa nila kahit signal number 2, signal number 3 ay nagpapapasok pa ng manggagawa. Napakadelikado na para sa daan. Talagang takot na takot sila na bawasan ng isang araw o magbayad sila ng isang araw sa mga manggagawa, sa manggagawa nila, mga kamalayang puso. Ito kasi isang problemang nakikita ko lagi, yung pagdi-declare ng government. Unang-una, inuuna nila all level ng school, public and private, walang pasok. Pangalawa, yung government employee, wala rin pasok. Itong mga private, nasa private sector ng mga manggagawa, lagi-lagi na lang, mga kamalayang puso, na hindi na i-considered. Ano bang pinagkaiba ng manggagawang nasa government at manggagawang nasa private? At bakit magkaiba ang treatment? Lagi na lang yan, lagi ko napapansin, laging pabor sa mga manggagawang nasa gobyerno. Eh, para parehas naman po tayong nagbibigay ng buwis sa ating bansa. Kaya kung napapansin niyo yan, mga kamalayang puso, comment kayo. Kasi ngayong araw, talagang ako po ay nakaranas ng takot sa daan sa pagpasok ko. Nakita niyo po yung bike na pinaayos ko doon sa nakaraang araw. Nagbabike lang ako pumasok. Pinilit kong makapunta sa hintayan ng shuttle service. Dahil ang declaration ng kumpanya namin, kahit signal number 2 yan, signal number 3, may pasok pa rin.
Oh, tingnan mo na yan. Kaya sana sa government, maging fair naman po kayo. Huwag nyo namang pabayaan ng mga manggagawa nga sa private sector. Parehas lang din po yung nararamdaman niyan. Ano na yung isang araw na ibibigay nyo sa ano pa? Ligtas na babantayan nila ang pamilya ng mga manggagawang ito. Oh. Ang laki kasi ng impact. Pag hindi ka pumasok, absent ka. Dahil nakadeclare na may pasok. Ang gagawin ng tao, papasok siya. Dahil lalong-lalo na yung mahal na mahal yung trabaho. O, lalong-lalo at kailangan nilang kumita ng pera. Yun yung bottom line dyan eh. Kung kumita ka ng pera, hindi mo na isaalang-alang yung panganib. Dahil pag hindi ka pumasok, walang kakainin ng pamilya mo. Hindi pare-parehas lang din ang suma total nun. Walang, ano ba yung ibig sabihin niyan? Walang mapagpipilian yung mga manggagawa. Wala silang choice, no choice sila. Kundi gawin yon. Kahit critical na po yung sitwasyon, papasok sila. Bakit? Kakarampot na nga yung sinasahod, tapos ganito pa yung pamamahala ng ibang kumpanya. Hindi ko nilalahat, pero mostly ganito yung nararamdaman. Kasi kitang-kita ko sa daan eh. Na talagang nakikita ko lang yung mga may mga shuttle. Bibihira lang yung bumibiyaheng pampasahero. Sana mapansin to mga kamalayang puso. At i-post nyo to. I-share nyo to. Na nag-declare naman ng gobyerno, ipantay naman. Huwag naman pabayaan nyo yung private sector ng mga manggagawa. Hindi yung private lang yung napapriority. Oh. Kahit isang araw man lang, maging free na to sa mga ano, para mabantayan ng kanilang pamilya. Yun man lang. Yun man lang. Sana mapansin. Hindi nyo na nga mabigay yung hinihingi namin mga na taasan yung aming pasahod. Kahit ito man lang sa sakuna ay mabigyan nyo ng consideration. Pag nag-declare po kayo, ay isama nyo po yung ano, mga private sector ng mga manggagawa. Ayan lang. Yan lang muna. Bahala na kayo mag-comment kung pabor ba kayo sa sinasabi ni Malayang Puso.
God bless. Sana wala pong mangyari sa mga kasamahan natin na manggagawa na pumasok ngayon. At lalong-lalo na yung mga may bahay natin mga kalaya. Sana ligtas sila sa pag-uwi po natin hanggang mamayang uwian.